Dapat mabigyan din ng maternity cash benefit ang mga kababaihan na nagtatrabaho sa informal sector at hindi miyembro ng Social Security System. Nakapaloob ito sa House Bill 170 na akda ni Bicol Saro Party List Representative Brian Yamsuan. Sa ngayon kasi, limitado lamang ang maternity leave at benefits sa mga miyembro ng SSS, kaya naman napipilitan ng mga ina na magpatuloy sa pagtatrabaho habang nagpapalakas matapos manganak. Ayon kay Yamsuan sa kanyang bill, ang mga kababaihang nagtatrabaho na hindi voluntary o regular SSS member ay makatatanggap ng one-time direct maternity cash benefit mula sa DSWD. Ang halaga nito ay katumbas ng 22 araw na umiiral na minimum wage rate sa rehiyon kung nasaan ang manggagawang ina. Kung dito sa Metro Manila, sinabi ni Yamsuan, ang isang manggagawang ina na nasa informal sector ay makatatanggap ng 13,420 pesos mula sa DSWD. Ipinapanukala na kunin ito mula sa kita sa excise tax na makukolekta naman mula sa matatamis at nakalalasing na inumin, tobacco at vapor products at kung kinakailangan, kukuha sa national budget bilang pandagdag. Itanaon ni Congressman Yamsuan ang pagsusulong ng bill ngayong Marso na buwan ng mga kababaihan. Para sa MBC Network News, ako si Milky Rigonan. Sama-sama tayo, Pilipino.